Hey, what's up mga bossing? It's Megan Sir Gad. So right now, papunta tayo ng Olingan sa aming assistant principal dahil fiesta. <laughs> Thank you ma'am for inviting us. Yung mga teachers na kasama namin sa summer class is nandun na, nauna na. Dito ata yung start ng Barangay Olingan eh. Ang dami mga sasakyan oh. Fiesta kasi. Mga bossing eh. Fiesta eh. Kaya makikikain tayo. <laughs> Libre tanghalian natin mga boss. Na-imagine ko na tuloy yung mga handa ni Ma'am Recentes eh. Ay shit. Sobra. Sumobra yung aking daan. Lapas taming! Lagpas kami. Ma'am! Daming tao. Sana naaalala ko pa. Na watery feeling to eh. Ayan oh. Bonsel. Ah, Tora. Hindi ka pa ba nakapunta rito? Ayan oh, dito bahay nila oh. Hindi nila ito mag-park. Ayo! May to. Oh, amo ka. Salamat, sir. Paingon na. Paingon pa. Kuyog sila ni Kuan. Ma'am Konkon. Og si Ma'am Cesario Lagoy. May nga lemon. Inaani day ang kuan sa lemon?
Gihangyo ang tanan nga magalirong ta diri sa talad kananan para sa atong pagampo. Among langitnong Amahan, kami nagapasalamat, nagadayeg sa imong ngalan. O labaw sa tanan ng Dios, bendisyon ni usab kining pagkaon nga nasa mga tubangan, nga makahatag kini igong kalig-on sa among panlawas sa pagpadayon serbisyo nga na kanimo. Kining tanan among gipangamuyo nga nasa bugtong anak si Jesucristo. Happy
Fiesta to you.
Allegro.
Alright, ay salamat Ma'am Resentes. Nakakaon ra gyud mi. Ha, busog kay ko.